Hello guys, good morning. Ito na yung ating ginawang swimming pool dito sa Santa Rosa. Ayan, oh, nilagyan nila ng halaman yung ibabaw ng pools. Tinanggalan natin ng tubig ulan at kakargahan na natin ng tubig ng water condition na po. Ayan. Tapos ikinakabit na natin yung wiring ng ilaw. Dalawa po yan. Ayun yung isa. Yun sa gilid. Tapos ito yung isa. Ayan yung ating step, 3 step tayo. Mosaico tiles ang ating ginamit dito. Yan guys, 21 square meter. Tapos yung ibabaw ay WPC decking. Yan guys. WPC decking yan paikot. Yan ang pinaka walkway natin. Yan, tutubigan na natin yan para matesting na natin yan. At mayroon po tayong fountain dito, dalawang fountain. Ayan, kikita nyo yung maliit na butas. Yan. Ang kinabit natin dyan na nozzle ay ano, tanso. Yan po. Ayan. Dalawang fountain yan. Ito naman yung kaniyang motor pump, motor house yan. Yan guys. Ang ginamit natin dito na filter ay Pentair filter EC60. Tapos yung ating motor dito ay JetBlue 1 horsepower. Hindi kasama yung Magic Sarap. Ayan yung installation natin. Itong ating wiring ay wala pang flexible hose. Ayan, wala pang flexible hose. Lalagyan natin yan. Ayan yung ating switch, transformer. Ayan, dalawang switch, motor and ilaw. Yan yung ating switch at yung ating yan, set up ng ating piping. Mayroon po tayong water supply. Ito. Bubuksan lang yung valve, magkakarga na po yan sa swimming pool, yung ating water supply. Para hindi na maglalagay ng hose. Diretso na yan doon. Yan guys. Ayan yung ano nila. Tabi ng swimming pool, mga halaman. Ayan. Yan, daming tubig ulan. Yung tubig na yan ay nung bagyo pa yan. Naipon. Ngayon lilinisin natin yan para makargahan na natin ng tubig. Mapuno na natin ito para mapagana na natin lahat. I-water condition na natin nang ma-turn over na. Medyo matagal na rin na stock. Hindi natin ma-turn over at may tinatapos pa sila dito. Yan. Saka isa pa, wala pang nakatira sa bahay na to. Kaya matagal natin bago na turn over. Nag-antay pa tayo nang mapinis lahat sila. Yan, mapinis lahat para pag nagpatubig tayo, wala tayong lilinisin na dumi nila, nakalat. Yan guys. Ganda ng tiles.